Ay, lapo, ang laki. Woohoo! Lapo. Yun, nakita na, ayun oh. Laki, lapad. Grabe mga master oh. Lapad oh. Sa akin pa. Lapad. Grabe. Sige, sige, dito, dito, dito kaya na. Ayun. Lapad, grabe. G T. Woo, congrats. <laughs> The move mga master. Uh, good morning sa inyong lahat. At eto, nagpi-fishing na naman kami. Nakadalawa na yan si Kuya Alan.
Tao na naman.
Nakadalawa na yan si Kuya Alan. Wala pang intro yung isa. Walang video pala yung isa. Ayun oh. Present.
Eh.
two zero.
Eh.
two zero. <laughs>
Gaong pa rin. <laughs>
Tayo pangalawang cast mga master. Pero wala pa rin nagpaparamdam.
Kumakagat, kumakagat.
<clears throat> Kay Kuya Alan lang may nakagat.
Good morning!
<laughs>
Talas to, oh. Bago yan eh.
Hinuli na. Hinuli na ang mga bugaong.
Okay. Labas niyo na yung gito.
two zero. <coughs>
Lakas ng pili. Wala ko, laki-laki. Okay.
two zero.
Dalawa na. Isa na naman. Break the record na. <laughs>
Tambak na naman.
Break the record na. Isa na lang. Hindi lang makilaw yan eh.
Tinatam...
<laughs> Kung hindi nakikilaw eh, maganda sana.
<laughs>
Hindi nakikilaw, tigas eh.
Tigas ba yan?
Pag nababad pa sa suka, lalo pa titigas.
Si Kuya Alan, no?
Gao! <laughs>
<laughs> Ina-harvest niya na mga master. Bumabawi.
Gao!
Fish on, fish on.
Layo pa naman.
Matindi.
Kaya mo na magpanggap, alam na. Alam na, oh.
Yun, oh. Yun, oh.
Huwag na magpanggap, alam na yan.
four zero. <laughs> Nakakaapat na siya mga master. Tayo wala pa.
Gao.
Fish on na naman si Kuya Alan. Alright.
Tao to.
Panglima na niya yan mga master.
Hmm. Ay, bugaong to ah.
Yun oh.
Laki ka.
Laki ng bugaong.
<laughs> Laki ka, oh, laki oh.
Yun oh.
<laughs> Jam bugaong.
<laughs> Pang-anim na?
Ba?
Panlima. Mga master, bugaong.
Oh.
Kabugaong din.
Bugaong din.
Hmm.
Ay, salamat.
Uhuy, bugaong. Kulit mo. Hmm, dyan ka. Fish on. Kuya Alan, mga master, oh. Hinarvest na, hinarvest na talaga. Ah, wala pa. Ay, sayang. Di maganda ang tama, mga master. Fish on si Kuya Alan, mga master, habang tayo ay magiinit ng tubig.
Balik lang.
Fish on. Alright. Salok ba?
Ah. Ano ba? Hindi gumagalaw.
<laughs> Gumalaw na kanina eh.
Ay, putang ina.
<laughs>
<laughs>
Oh, <laughs> bugaong. Paano gagalaw? Da dami ng bugaong, anim.
Balagbag.
<laughs> Si Kuya Alan, no?
Oo.
Harvest na ng bugaong, mga master. Bugaong master.
Bugaong hunter.
<clears throat> Pang pito niya na yan.
Ah.
Yun, no?
Gao.
Pampito niya na, mga master.
<laughs>
<laughs>
Gusto plastic.
Ayaw mo nang, ayaw mo nang talakitok?
Ito matatagal.
<laughs>
Ito matatagal.
Fish on, mga master, oh. Talakitok na to. Salok, salok. Fish on.
Gumaan. Gumaan. Sumama.
Ayun. Ay, bugaong pa rin, jumbo.
Buga ako.
<laughs> Nalungkot mga master nang nakita niya jumbo gaong. <laughs>
<laughs> Ang lakas eh.
Nalungkot. <laughs> Pangwalo na. <laughs> Master. Ano kaya to? Bugaong? Tal talakitok na to mga master. Ay, lapo, ang laki.
Wow.
Woohoo! Lapo. Woo! Grabe, laki. <laughs> Sek the secret spot.
Uy,
<laughs> Laki. Master oh. Grabe oh. Wow.
Wee!
<laughs> Pan pang thumbnail, pang thumbnail.
Swerte naman.
Okay. Si Kuya Alan, sasalokin ba?
Hindi, ayos na to.
Ayos na daw, ayos na daw. Fish on si Kuya Alan. Ayos na daw. Pero lalapitan natin para makita natin ang laban.
Parang kundi lapu-lapo.
Mga master oh. Fish on si Kuya Alan. Mukhang malaki-laki eh.
Layo. Baka <laughs> ano na naman eh. Tagiliran na naman eh.
<laughs> Balagbag.
Oh. Yun oh.
Oy, lapo.
<laughs>
Ang laki din oh. Ang dami lapo dito.
Ah, nandito na lang ako.
Malaki-laki, lapo.
Ay, salamat.
Alright. Angat mga kuya. Yun oh.
Mas malaki sa'yo, pero okay na yan.
Oh. Kuya Alan. Sa secret spot. <laughs> Secret spot pa din. Kailangan mo tulong? Lapo-lapo. Ah, <laughs> nalipad. Bugaong. Yee.
Ay!
Bugaong pa rin. Na. <laughs> Sabi ko siya, Kuya Alan, baka makatalakitok eh. Aray.
Ay,
Lakas. Sirit eh.
yaman, bahay na ang ating ano.
Woo, lakas. Bigyan mo na lang, Kuya Alan. Pagbigyan mo na lang.
Kaya nga eh.
Yes.
Ano?
Woo, sabi ko na eh, Kuya.
Huwag mo na, huwag mo na.
Kuya Alan on the move. Talakitok mga master. Tamang-tama talaga ang paglipat namin, no? Tutukan natin yan.
Maliit pa naman yung mga hook nito.
<laughs> Ayan. Dahan-dahan lang. I-sureball mo.
Okay.
I-sureball mo ang guhit ng itlog mo. <laughs>
Wag, wag, wag. Mamaya. Nandito na.
Kinikiliti. <laughs> Alright, ang galing. Galing mo talaga, Kuya Alan.
Mamaya, pag nandito na.
Sirit eh. Nandito lang talaga, nandito lang. <laughs> Secret spot, mga master.
Tama nga si Archie, no?
<laughs> Di ba sabi sa'yo eh. Talaki ito, Kuya Alan, laki. Mga isang kilo at kalahati. Meron yan. Ayun eh, na ano na naikot eh. Sure ball mo, Kuya Alan.
Mapuputol, sayang banding natin.
I-sure ball mo.
Uy, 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 uy.
I ano mo pa ganun.
Hmm.
<coughs> Ya, ya, ya.
Ayun. Ayun, ayun.
I-sure ball mo. Ikaw lang na-strike ka ng malaki.
Ah, da, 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 da.
Bumawi naman yan, bumawi. Huwag papasabit sa katig. Yan, pa ganyan.
Ayun, ayun. Kuhanin mo na, dan. Baka makawala pa.
Nasaan, nasaan? Malayo pa. Hindi pa kita eh.
Ayan. Sa ilalim. Ah, mauuna.
Eh, ano mo, iliban mo. Iliban, iliban. Iliban mo. Yan, yan, yan. Nandito na yung sa kabila eh. Yan.
Ay, ay, ay.
Hindi pa makita. Nasaan?
Ay, hilo pa.
Talakitok to, mga master. Ang lakas. Napakalupit. Woo! Masahin natin ng master.
Wag, wag, wag.
<laughs>
Mamaya na, pag nasa taas na.
Hindi, kuya, real. Kasi baka maputol naman yung rod mo.
Tama na.
Nasa danger zone na.
Salamat, Shopee.
<clears throat> Agay, marami ka naman pan Shopee. <laughs>
Ang layo pa.
Malayo pa nga. Nasa ilalim yan eh. Naikot. Ba, nakaba pa. Uy, ang sarap naman ng laban. Tagal, mga master. Hihi.
<laughs>
Nakakita rin ng magandang laban. Kaninang kanina pa. Sabi ko na eh. Kaya tayo hinihila papunta rito eh. Sige, kaya lang, laban lang. Huwag kang susuko.
Po.
<laughs> Ikaw na lang ang nag-iisang malaki. Yan na, kita na. Yan oh. Laki, lapad. Grabe mga master oh. Lapad oh. Sige, lapit mo pa. Lapad. Grabe. Sige, sige. Dito, dito, dito kaya lang. Ayun. Ang lapad. Grabe. Dalawang kilo. G T. Woo! Congrats.
<laughs> Thank you!
<laughs> Grabe.
Binigyan din!
G T.
Huh?
Hanep, laki.
Huh?
Grabe, Kuya Alan.
Lagi, Drop shot yan, kulay pearly.
<laughs> Grabe. I ano, ay, i ano mga Kuya Alan, iangat mo yan. Kita natin.
Teka lang ah.
Grabe, ang laki.
Wait lang ah. Ah, wala na. Natanggal na.
Hindi, maganda yung ano. Ayun oh, ganda ng kapit.
Dalawa ba?
Oo, dalawa.
Ah, natanggal yung nasa pisngi. Oh. Ah.
Laki, G T. Kasi laki ng nahuli na sa gilid ko. Grabe.
Ay, sus. Uy, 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 huwag na.
Ah, nanggat.
Oh,
<laughs> Ang laki na pala ng ngipin niya. <laughs>
okay.
Yun.
Uy.
<laughs>
Okay. Oh.
Angat mo kuya. Thumbnail, pan thumbnail.
Okay. Wala.
Grabe, dalawang kilo yan kuya.
Okay.
Woo, congrats.
Woohoo.
<laughs>
A few moments later.
So, ayun, mga master. Uwi na, uwi na. Tanghali na, tanghali na. At ayan, champion. Champion yan, mga master. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At kita kits sa mga video na i-upload.